May bisita akong kano.
Pera bate pa.
Ang ganda naman niya.
Ito ba, ere, ng anak ni Be?
Galing kami dito kahapon.
Iya kami nakitagay na kinamanilin.
Oo nga, sabi ni Pere, pupunta kayo, sabi ni
Ate mo, tinitingnan. Tinitingnan na kanya.
Hello!
Pilang.
Tinitingnan na kanyang kamay. Ito mo.
Hello, so cute.
<laughs>
Ay, nakakatuwa si Virgie, parang siyang Amerikano.
Oo nga.
Amerikana, babae.
Ha?
Ay, babae ka yan?
Oo.
Oo, yung ga, may ikaw.
Naaninaw niya?
Oo, nakita.
<laughs>
<laughs> Nasa amoy.
Ay, ang ganda.
Nasa amoy.
Ang tawa niya.
Miski nga naman magli eh.
Ay, nakakatuwa ay ang buhok talaga.
Pag,
Tsaka,
Oo.
ano,
Di,
hindi talagang lalaki para siyang Amerikano.
ah,
Ano yan, may lahi ang mga nuno?
ang oh, may lahi. Di kang lolo ko Amerikano, yung tatay niya ng nanay ko.
Ay, Amerikano. Ay, Amerikano gang.
ano, ah.
Oo, Amerikano yung tatay ng nanay ko.
Good morning, ayan. May bisita akong Amerikano.
Tapos yung lolo nito, yung lolo ng daddy niya ay Inche.
Hmm.
Ay, kaya pa, na, hindi, yan palang pinakikita sa akin ni Tagay, ni Inel,
Inche.
<laughs>
Mama. Tamo naman ang anak, ang apo ni Ate Virgie. Sabi ko, apo yan, kaninong anak?
Parang sarkaya, masusuloy yan sa liwanag.
Lawayan niya, lawayan pa ang mga tayo.
<laughs>
Ay, Diyos ko, kaganda ah.
Hindi babae?
Oo da.
Babae.
Ay!
Nakakatuwa naman.
Kana.
Lagi nga to ni nano ni Perry sa
Ah,
Yan yan, ano?
Facebook.
Ah, pinopost niya, ipopost ko din to ha.
nakakatuwa. Amerikanang Amerikana.
Ay, pagka-cute na.
Kayo yung mga Tagalog.
Pagka-cute naman ng bata.
<laughs> Mga tapang, ilaw.
Alam mo, Diyos ko, lalaki yan talaga. Ganyan din yan nag-iiba.
Ah,
Oo.
Ganyan talaga.
Si Angel ay,
ah,
Sasabihin niya, saan ka galing? Sinong ina mo?
naku, yun nga, pagka kami nakikita eh.
Kaninong anak yan?
Ang ama ba ay foreigner?
Ay, magatin.
Sabi ko,
Foreigner.
ah.
hindi. Parehas Pilipino.
Dapat ko ito.
Alam mo, Ate Virgie, ang mahal ng aking ngipin.
Katuwa pala.
Magkano?
20 ito, taas lang.
Oh, mahal ah. Gani.
Saan ka nagpalagay?
Sa ano, may kilala si Pere sa ano yun? Ano bang lugar?
Sa Lemery din?
Hindi, sa Nicolas.
Magkano ang pakapalagay mo?
Ah, 5,000, taas lang.
Oh my goodness. Alam mo, akin 20 ha.
Saan ka may kakulay din niya eh?
Hindi ka nagtanong kay Pere.
Hindi ko naman alam.
Saan ka may kakulay? Ang banda.
Naku po, eh.
Dapat nagtanong ka kay Pere kahapon.
Hindi ko maalam na si Perry. Ay, dumaan.
Dumaan di ka, sabi.
Uy, ako'y nakapagpabunot na. Kaya nga ako'y di maglalanta. Di ako'y, nung dating ko nung Biyernes, tatlo lamang pero namaga siya dahil yung mga ngipin malalalim.
Ah, ilan ang pinabunos mo?
Tapos, nakaano siya sa nakabaon.
Nakabaon.
Kaya nung binunot talaga namang parang o daming dugo.
Ramdam mo?
Ay, oo, Diyos ko, kahit may pangpangimay. Ramdam na ramdam ko talaga ang sakit na magang-paga kaya ito nung mabunot pa lang.
Ah,
Kasi yung laman ay naka-stick doon sa ngipin ba.
ah, talagang ano pala.
Ang sakit.
Ah,
American. Ano pangalan niyan?
Celestine Grace po.
Listen!
Celestine Grace.
Ang ganda mo naman. Hindi ako makapagpakita sa camera at ako eh. Babagong bangon. Ay, gulong-gulo pa aking buhok. Sabi ko pa nga kay Perry, sabi mo kay Tibarji, pumunta din eh.
Yun nga, sabi niya kahapon.
Sabi may alagang bata. Sabi sasabihin ko, sabi may dalhin na din eh. Eh, hindi ko na,
Yun nga, kaya ako dinala dahil ako po si Angel.
walang mag-alaga. Nasa si Angel?
Si Angel lumabas pero ako lahat.
No, eh, nasa si Angel?
Ako nagpapalig. Lahat ako. Nasa bahay. Eh, ang trabaho noon, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Call center agent yun.
Naku po. Ay di, oh, kahit na may alaga, di meron ng komisyon.
Oh, yun nga.
Lakas naman ang kita ni Perry.
Mm.
Minsan ako'y natatalo din sa mga agent niya ng libo-libo.
Ay, pero kahit gano'n ang anak boy ni Perry, natatalo din ha.
Ma ay, bakit may?
Ay, siyempre, minsan eh, halimbawa,